Dito sa Israel bilang O F W, sa kabila ng kaguluhan, kami ay patuloy nakikibaka at tuloy pa rin ang buhay at pagtatrabaho sa pag-aalaga ng mga matatanda bilang isang caregiver. At tuwing Sunday, naglaan ako ng oras sa pagsisimba para sa Panginoon, para may gabay tayo sa araw-araw. Uh, update tayo ngayon sa araw na to. Ngayon ay October seven at uh, ten fifteen na dito sa amin sa Israel. Um, today, for today's video ay i-share ko sa inyo ang itong mga latest na naranasan kong kaba, uh, pangamba sa kung anong mangyari sa amin dito sa Israel dahil ang mga lahat itong mga caregiver ay naiipit sa gulo sa pagitan ng Lebanon at Israel.
של איומים
הנה אנחנו נמשיך, אנחנו רואים שם את המיירטים שממשיכים לצאת, כאמור מניחים שאלה.
נראה שהמטח הזה הסתיים, אבל היה פה בהחלט מטח של לפחות דו ספרתי של מספרים.
כן.
וזה עוד אחת מהשאלות, הסיפור של המספרים. הסיפור של המספרים הוא משני הצדדים. לנסראללה יש תחמושת לנהל את המלחמה הזאת לאורך זמן. ישראל מגיעה למלחמה הזאת אחרי
Ang aga-aga namang may missile. Ayan yung nasa kalawakan. Na-intercept na yan ng Iron Dome. Ah, yes, I saw her in this morning. I saw her. Nakalabas na pala yung iba. So guys, kanina-kanina nag-alarm yung ano dito na ayun, yung nag-siren na naman ulit. Inuulan na naman kami ng missile. Kaya nagtago kami sa safetyroom. Sa ng Diyos, natapos din. At thanks God naman, nakapag-celebrate din ang buong Israel sa kanilang New Year na tinatawag dito sa Hebrew na Rosh Hashanah. Kami, kabilang na rin kami sa nag-celebrate dito. Tahimik ang paligid, walang nagbubomba, tahimik ang lahat. Kaya thanks God.
הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד.
Happy New Year, Israel! Shanatova! Peace of Jerusalem and Israel.
פה סגרנו הכל.
לא, אבל שומעים, שומעים.
כן? אני לא יודע.
שומעים.
טוב, אני אשאל אותה.
אני, אני, אני לא מקבלת הנחיות ממישהי
לא, אני אשאל אותה.
לא מוסמכת.
Okay, finish. We go out now. Tapos na tayong magtago. <laughs> Wala na yung banta. Check kong alaga ko kasi iniwan ko lang. Tulog eh. Look, hindi ako nakatapos sa aking kape. Kasi biglang nagsirena. Agad kong tumayo. Sinara ko yung lahat ng pin- bintan, ay, door. Hindi ko mayaya ang aking alaga kasi tulog. Ayan, lahat sarado. Bigla ang labas, guys. Nagtago ulit. <laughs> Ang tagal-tagal din ah. Ang lakas ng pagsabog. Hindi lang marinig kasi sinara ko na yung mga mga pintuan dito. So, close, close talaga. Wala tayong marinig. Pero, nung hindi ko pa na naisara, talagang malakas. Hindi ko magawang mag-video kasi baka mamaya eh. Delikado eh. You know, nasa uh, nasa ganong sitwasyon magbibideo ka pa, delikado. Kaya nanags, nanagsara na lang ako. Kape tayo. Panibagong Sunday naman at kailangan kong maagang magising dahil kailangan kong ipaghanda ng maalmusal ang aking alaga bago ako umalis papuntang simbahan. Nilutuan ko siya sa kanyang paborito niyang semolina porridge. Sinisigurado ko na bago ako umalis ay malinis ang lahat, lalo na ang kusina. Tahimik ang lahat. Iyang isang magandang Sunday morning para sa akin sa araw na yun. Bago ako umalis, gumawa muna ako ng note para sa aking alaga para alam niya kung saan ako nagpunta. Nang biglang may narinig akong malaking pagsabog sa labas, kaya chinek ko ito.
At napag-alaman ko na umuulan naman ng missiles dito sa buong Haifa. Kasalukuyan guys na gumawa ako ng letter. Ayan. Meron na namang ano, hindi yata ko to, hindi ito matuloy pag uh, ano, nagsisirena naman, nagbobomba na naman dito. Hindi yata ako matuloy nito sa pagpunta ng church. Almusal muna tayo guys. Kasi inabot na ako ng gutom. Nagkape na ako pero gutom, gutom pa rin. Nakaramdam pa ako ng gutom pero tubig na lang. Kasi kakakape ko lang eh. Bumili na lang ako ng tinapay sa baba. Sa mini grocery sa baba. Hindi ko alam nito kung okay ba pa bang ilabas. Ang aga naman ng pambubomba, pambubomba ng mga kalaban. Hindi pa nga ako nag-almusal eh. Nambubomba na. Grabe. Hindi na lang sila manahimik. Nilutuan ko na yung alaga ko. Para pagising niya, kakain na lang. Tapos nag-iwan ako ng note. Nagpaalam ako na magsimba. Kasi kung hindi ako magpaalam, mag-alboroto yun. Kahit tulog siya, basta may iniiwan na ako ng note, alam na niya yan. Basta may pag pagising niya, may makakain na siya. Ito pala yung almusal niya. Hmm. Pagising niya, may makakain na. Ang tagal pa naman ng bus nito. Ken? Boker Tov. Meron munit? Nagtawag yung In, sa lobby, sa information. Nagpaalam silang pupunta rito para ma-check yun kung okay ba yung alarm namin dito. Kasi sige-sige kasi ang pagbubomba dito. Ay kailangan bawat isang room may alarm. May alarm para alam namin kung may, so, bagay, mayroon naman din akong pang-alarm. <laughs> May alarm naman, alert alarm naman ako sa app, apps ko dito sa phone. Pero mas maganda na rin may alarm din dito sa bahay. Pupunta pala dito, hindi rin ako makaalis-alis agad. Check niya. Open ko pala yung ano.
נשמע.
Gising na lolo ko. Hindi ko alam kung makaalis pa ako nito. <laughs> Kasi nakita niya nakabihis ako, nasita ako. Mas maganda kasi magpaalam na tulog siya. Ay, kung tulog siya, wala siyang magagawa. Paggising niya, wala ako. Note lang mababasa niya. Ngayon, gising na. Hindi ko alam kung papayagan pa ako nitong makalabas. At saka, inisip ko rin tong yung kailan lang na nagbubomba na naman ang kalaban. Ay, nako. Ang hirap lang kasi mga O F W dito sa Israel ang naiipit. Kahit yung sa, ayan, nag-announce na na pwede nang bumalik sa unit. Pero ako hindi na ako pumunta sa sa safetyroom namin na tinatawag na mamad. Hindi naman nagtagal yung pagbobomba. Na-intercept na rin agad ng Iron Dome. Salamat sa Iron Dome. Dahil uh, safe pa rin ang kahit papaano, safe pa rin yung Israel. Unlike sa Lebanon, kawawa yung mga, may kaibigan kasi ako doon na nakausap ko rin. Hindi kagaya dito sa amin, pag may banta na, may nagpa, nagpaulan na ng rocket ang Lebanon, ang Hezbollah. Uh, alam agad namin kasi nagsisirena. At saka ako din nag, nag-install ako, nag-download ako ng apps na rocket alert, alert. Kaya alam ko rin. Eh doon daw sa kanila wala eh. Wala daw sirena. Basta nila marinig nila nila sum- may sumabog na. Wala daw sistemang ganun doon. Kaya kawawa ang mga Pilipino doon. Kaya paano dito sa amin, nasa sangga na ngayon doon. Hindi ganong banta. Kaya yung mga taga nasa Lebanon na mga O F W, pray lang po kayo, kabayan, at saka ingat lang, dobleng ingat. Gaya din sa amin dito. Ingat din. Tsaka kami kasi may tinataguan talaga kami ng safetyroom pag ganitong may banta na, tatakbo na kami doon kasi mas safe doon. So, ayan nga guys, hindi tayo natuloy dahil bukod sa may banta na, nagsabog-sabog na sa labas, ay gising na rin ang aking alaga. Hindi na ako pwedeng umalis. At mayroon din dumating na tao dito para ayusin ang aming alarm system. So hanggang dito na lang guys. Kung kayo ay bago lang sa aking YouTube channel, maaari lang po mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ng aking ina-upload. Sa mga datihan ko namang subscribers, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa akin. Ingat po tayong lahat and God bless.